Kaya daw po pala ang lalakas ng loob ng mga OFW na tiklo, nahuli dyan sa Qatar dahil sa ginawang demonstration. Kaya daw kasi malakas or kaya daw malalakas ang loob nila at hindi natakot gawin yung kanilang pagprotesta doon kahit alam nila na illegal, na andyan yung paalala ng embahada ng ating bansa dyan sa Qatar, pero tinuloy pa rin daw kasi ang sinasabi daw kasi ng leader nila, malakas itong si Sara Duterte sa Qatar government. Kaya hindi sila pinaghihigpitan daw or hindi daw sila paghihigpitan sa rally. Ang totoo daw, kung doon sa rally nga nila, magtatalaga pa daw ng police security at saka kung magkakaproblema man daw sila, etong mga OFW na ito ay tutulong daw si Senator Bong Go at Bato de la Rosa. At syempre magpapadala ng abogado at financial support. Pero yun nga, <laughs> ano daw, humihingi ng tulong kay PBBM, yung tinawag niyong weak leader, yung pinagre-resign niyo na presidente ng ating bansa, siya ngayon ang hihingan niyo ng tulong. Tama po ba? <laughs> Ito po, may patunay. Good evening, sir. Pinsan ko po ang isa sa mga naaresto sa Qatar. Pareho kaming OFW. Dito ako sa Kuwait. Dati na talaga siyang DDS, yung pinsan niya daw na nahuli. Ito namang nagbigay ng statement na ito, siya daw ay apolitical. Wala daw siyang political color na tinatawag. Yun, ito, tumawag si ante sa akin kanina, hindi pa raw niya nakakausap. Hanggang sa ngayon, wala pa rin balita dito sa 17 na ito na nakadetain na. At sigurado may kaso dahil may nilabag na batas, may kaparusahan, at nakakalula na multa. Masaklap ano ho, matapos ipanawagan na itong mga OFW yung tinatawag nila na zero remittance week, ay eto naman ngayon, mukhang magiging zero remittance forever itong mga ito dahil syempre mawawala na ng trabaho yung mga yan. Nakakaawa, totoo. Nakakaawa, totoo. Talagang kawawa yung pamilya nila, yung mga umaasa sa kanila. Pero kasi, minsan dapat turuan talaga ng leksyon yung mga kababayan natin. Ang titigas ng ulo, nagmamarunong, akala talaga nila yung kanilang mga idolo ay pwede silang, 'di ba? Pwede silang isalba kahit anumang oras. Nako, good luck.